Thankful po ako kasi madami pong natutulungan, especially kami mga students na need po ng financial assistance. Sa school ko po ito gagamitin and yung mga, kung alam ko po may mga sobra naman dito, i-share ko rin po kasi sa parents ko. <laughs>
Thankful din po ako sa Tara Basa cause experience din po to sa field ko po and also nakakatulong din po yung Tara Basa through my expenses po. So sa nakuha ko pong payout, mostly po for school activities po, yung mga reportings na kailangan pong bayaran and also transportation po papuntang school.
Thankful ako kasi po as a future educator, nagkaroon po ako ng first-hand experience po wherein nakikita ko na po kung ano ang mga dapat kong gawin and ano yung mga dapat ko isaalang-alang if ever na maging future educator po talaga ako in the near future. And of course, dun po sa cash po na nabigay is malaking bagay po siya sa mga gastusin ko po, lalo na po at third year college na po ako, mas marami po ang basic needs po, personal necessities, and of course, the education expenses po.
Thankful po for Tara Basa para po sa pag bibigay po ng lessons for not only for the children who can't read pa, but also for the parents po to understand more of their child. Very important po yung educational assistance po. Half or more than half of that money, I will give it to my parents po for their maintenance po, sa gamot po nila para po makatulong din po ako. And yung the rest po, siguro po gagamitin ko na lang po pambaon-baon, hindi na po ako hingi sa kanila po.